Mga DPS oh. Sila yung nanguhuli dito ng ano, mga sobra-sobra. Yung mga, dati dito kasi maraming nagtitinda sa gilid. Yun yung kasama niya. Nanguhuli sila. Dito eh. Dati dito yung mga bangketa oh, dyan. Ngayon wala sila. Walang nagtitinda sa may mga poste. Dati mayroon yan. Dumaan na taga ano, taga City Hall. Sila yung nanguhuli. Ano, malinis. Walang ano, nagtitinda mga Muslim nagtitinda dito eh. Wala sila ngayon, may huli. Ito, marami nang nagtitinda dito. Hanggang dulo yan. Hindi sila nakapagtinda. Yan o. Pagilid ng kariton. Ano. Buti hindi nakita. Nasa gilid. Hinuhuli rin nila yan eh. So, dalawang kariton. Ano pa yung isa? Yan. Yan pa yung isa. Buti hindi nadaanan. Dito yan sila oh. Nagtitinda dito sa mga poste, mga vendors. Maya-maya may huli. Ayun, balik na. Dito sa unan, balik na naman sila. Balik na naman sila. Dumaan na yung tagahuli.
May tela dito, di ba?
Yan o.
Parking. Tapos na naman sila. Tapos na yung daan ng ano. Tapos na dumaan yung taga City Hall.